Ayan, mga baser. Sabi nila, malambot daw yan. Sabi tanggalin yung alin. Tanggalin yung alin, matigas pa rin. Tanggalin rin yung lock doon, matigas pa rin. Ganun ang rouser talaga. Di yan siya pareho sa mga Honda Wave, Mio. Ito sa bahay, mekaniko ng ano yan, mga malalaking truck. Ha?
Kahit
Ano gaya? Gaya, pasok? Alam, pasok yan. Oh, walwagin lang yan.
yung balancer, dito na eh. Dito na yung balancer, okay na.
Oh. Pasok yan, ilandahan nyo lang.
Yan, ma, okay na, ma.
Oh, li lihano muna konti, yung kalawang ba? Doon, ito, pag ganito, no? Tanggalin mo muna. Matigas kasi yung mga rouser, ano, one sixty. Ako, bay. Para makapahinga ka, bay. Ako. Oh, oh.
Tapos na, lima na lang.
Ikaw naman video dito. Ikaw naman video. Matigas talaga yan kasi ito, eh. Ito na, para naman, ang alin, tanggal na yung alin. Tapos, yung lock, malinaw yan. Iba kasi ang rouser kasi sa mga Wave, Mio. Kasi mayroon siyang ano eh, sing-sing sa ilalim. Ay.
Malapit na, malapit na. Isa, ano na lang yan, isa. Yun, malapit na, malapit na.
Ah. Kita. Tapos, sabi-sabihin ng mga baser na basic, mali naman daw ang ginawa. <laughs> Mangasar din tayo. Ano? Kita nyo na. Live yun ha. Oh, malapit na. Okay, malapit na.
Isa na lang, isa na lang. Isang, ito, isang hunat na lang. Oh, di ba?
Ngayon, naintindihan nyo na.
Oh, tanggal na, oh.
Wala na yung lag ha. Ito, pero matigas. May sing-sing siya. Yun yung ibig sabihin, may sing-sing. Yung sing-sing, sumalang naman ako. Dumaan naman dito sa may busing niya. Kaya iba ang rouser. Huwag niyo yung Wave. Wave Mio, mabilis.
Pag natanggal eh, binibot.